Hello guys, magandang umaga. At panibagong vlog na naman tayo mga kamix vlog. Andito po tayo ngayon sa ano, gilid ng Mandani Bay. Nagsusukat kami dito. Ngayon, uh, iwan ko lang kung anong gagawin dito. Hindi ko pa alam kasi. So nandito kami ngayon. Yan, galing kami doon, no? Doon sa dulo. Hanggang nakarating kami dito sa pagsusukat. Yun, oh, mga kasamahan ko, dalawa. So, sobrang init ngayon guys. At nasa harap tayo dito sa ano, Quest Home, oh. Yung karamihan dyan nakatira, yung mga estudyante sa Sibudok. Yan, Sibudok yan, University. So, puntahan muna natin yung kasamahan natin guys. Sundan natin kung kasi malayo na. Hanggang doon pa yan. Iwan ko lang kung hanggang sa looban ng Mandani ito. Ayan. Tambay muna tayo dito. Hintayin muna natin yung mga ano nila. Guys, sobrang init ngayon guys. At ito po yung paligiran niya guys. Yung mga katabi ng ating Mandani. Yung dala natin ngayong service guys ay Mazda Bongo. So yan. Ito na yung mga kasama ko. Hintayin lang natin guys kung anong gagawin namin dito. Hindi ko pa kasi alam.
Baka lagyan po ito ng ano, kasi malapit na yan matapos yung dalawang building na yan, ah, tatlo pala. So baka lagyan to ng signage na tarpaulin, lahat ng mga dingding na ito. Yan, kagaya niyan, nilagyan ng Mandani Bay signboard. So malaman lang natin yan guys pag ano na. Okay, puntahan muna natin, malayo na sila. Sundan muna natin sila. Ayan guys, sobrang taas to ang ano, yung lote nila, sobrang laki. Yan. So hanggang doon pa yan, papunta pa kami doon sa ano, sa entrance. Kasi ito yung mga building na ano guys, parang apat pala ito. Yung building na patapos na. So okay, sundan muna natin. Okay guys, ito to po yung ano niya guys, uh, unang entrance. Yan. Haba guys. Yung kabilang entrance guys, andoon pa sa ano, unahan. So hanggang ngayon guys. At may ano pala dito guys, bagong nilagay na police station, no? May police station pala dito guys. Yun po ang Man uh, Bay Hotel. So tingnan lang natin guys kung anong anong ah doon pa pala oh. Hintayin ko na lang. So forward muna ako doon. Ayan. Sobrang taas to guys. Yung kasama ko yung isa oh. Ayan. Ayan. Ayan, nilagyan nila ng ano, marking para malaman pagbalik namin dito.
Forward na naman tayo guys. Nagsusukat lang kami ngayon para makuha ang lahat ng sukat kung anong gagawin dito. So nandito na tayo sa main entrance guys. Sa kabila, kabila pala. So ito po yung ano nila oh. Sa mga gumagawa dyan, dito dumadaan yung mga trabahante dito. Okay guys, kung bago ka pa lang sa aking channel guys, please paki-click sa ating notification bell para pag may bago tayong mga i-upload ay ma-notify kayo kaagad. Yun po ang Bay Hotel guys. At maraming salamat guys sa inyong walang sawang sumusuporta sa aking channel. At mabuhay tayong lahat. Mainom tayo kung sakaling ano, uuhawin tayo. Ayan, di pa kami tapos guys. Nagsurvey kami ngayon guys. Para na rin ginagawang ano, gawaing lupain. <laughs> So, ayan. Doon na naman sa unahan. Ayan, dito muna tayo para ano, hindi tayo masyadong mainit. Pagtapos na dyan, doon na naman tayo. Baka papasok doon sa loob. Okay guys, uh, pagkatapos niyan, nasa kabila yung main entrance. So, forward tayo doon para hindi na tayo mani-, uh, malayo sa kanila. Yan. Sobrang haba to guys. Makita nyo pagbalik namin, makita nyo kung gaano siya kahaba. Malaki ang ano to. Ma-, marami pang building na eh, ano nila dito gagawin para sa ano kasi ito eh, condo and hotel. Yan, kinakamay na tayo. So forward na, forward muna ako guys. Yan, ito po yung main entrance guys. Nandito po yung main entrance.
So okay guys, ito po yung main entrance guys. Hanggang dito lang pala sa ano main entrance muna. Pero lahat ay lalagyan to ng tarpaulin. Yan. So okay guys, tingnan nyo kung gaano kahaba. Hanggang sa may blue na ano dingding. Doon po mag-umpisa hanggang sa hanggang sa entrance. Tingnan nyo guys, sobrang haba. So malaking project na naman ito. So okay guys, hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aking channel at sa pagpanood nyo. So ingat-ingat po tayo guys, sobrang init ngayon. Bye bye everyone, and God bless us all. Bye bye.